Hello sa mga kaibigan kong tunay dyan. Di ba kahapon bumili ako ng ano, ng buko, 3.50 yon. Dalawa yung naubos ko. Tapos, ito may natirang isa. Kinakain ko na sa ngayon. Kita nyo naman kinakain ko, diba? Sabay ganun. Tapos, hinaluan ko siya ng saging na nilaga. Alam mo yung mga pagkain baga sa kabukiran, mga ganyan.
Wow.
Masarap, masarap mabuhay sa ano, sa bukid, di ba? Yung mga ganitong pagkain. Masarap niya. Ganito talaga yung mga gusto kong food, mga ganon. Ito. Kaso lang itong ano, masyadong hinog na yung saging. Mas bagay sana ito doon sa hilaw na nilaga na saging. Parang ganyan. Ito kasing saging, binigay din lang sa akin nung naghilot sa akin si Aling Rosie. Ang bait niya, no? May kasabay ito eh.
Wow.
Ito, oh. Ganyan. Tapos ano, yung saging na ano, yung hindi ganito. Ang tawag sa amin, yung saging na yun ay tagnatis. Ganun. Nandun yun sa bahay eh. Hindi ko dinala dito. Mga ganun. Itong ano ko eh, itong merienda ko. Pag nabusog ako dito, siguro hindi na ako kakain ng hapunan. Ganyan. Iinom na lang ako ng ano, ng kape. Magkakape na lang ako. Diba? Pag matutulog na. Baka kasi maano ako, manaba ako masyado. Ganyan. Hindi na siya ano, hindi na siya yung ano talaga, yung buko na malambot. Hindi. Malapit na siyang magnyog. <laughs> Pero masarap pa din. Masarap pa din siya. Gusto ko sana siyang i-shake, kaso lang, wag na. Parang ganyan. <laughs> Nakakatawa ako. Sarap niya talaga. Di ba na ano niyo yon yung nilupak? Parang ganun yung lasa. Ito at saka ito, parang nilupak. Dito ko na lang inano. Dito ko na lang sa ano ko, parang giniling ba? Lasang ano siya, nilupak siya. Ang sarap niya. Try nyo lang. Sa mga may gusto lang. Diba?
Nako, mabubusog talaga ako nito eh. Yung kutsara ko ba? <laughs> Ang liit. Takaw-takaw ko. Bukas kaya ano na naman kaya ang kakainin ko. Mag-eksperimento na naman ako kung anong ipapaghalo ko. Gusto ko yung ano, yung iba-iba yung kinakain ko. Yung mga ano lang, mga mura lang. Mga mura lang siya. Hindi yung mga hamburger, mga spaghetti. Nagsawa na ako. Kala mo naman eh, maraming araw-araw kumakain ng spaghetti, hamburger. Hindi lang, ito lang talaga yung gusto kong kainin. Siguro yung pansit, yan gusto ko. Yung sa spaghetti, hindi ako masyado. Pansit gusto ko yun, kinakain ko yun. Parang hindi ako nagsasawa sa pansit, mga ganyan. Pero sa spaghetti talaga nagsasawa ako. Sa ano, sa hamburger din, nagsasawa din ako. Gusto ko yung mga local lang, yung mga local na ano, na, I mean yung ano ba, yung mga ordinaryong pagkain lang, yung mga ganyan. Yung bibili pa ako ng hamburger, ayoko. <laughs> Yung ganyan. Minsan nga ano, kinakain ko, ano, lugaw, tsaka pinangat. Ang sarap, ang sarap niya. Yun yung mga hinahanap kong pagkain eh, mga ganun. Simpleng pagkain. Walang masyadong mga mantika, mga ganon. <laughs> Ganyan-ganyan. Wala na yung ano, yung buko. Wala na. Ubos na siya. Simot-simot. Busog na ako nito. Dalawang saging tsaka ni itong niyog.
Wow.
Nakadalawa na ako eh. So, masarap siya. Sige.